Kakanganak lang ni Ming Ming nung isang linggo. Nanganak ulit. Kulit. Iba ang kulay. Pero parang ganito nanganganak. Kakanganak lang ni Ming Ming nung isang linggo. Nanganak ulit. Kulit.
Ayan guys, makikita nyo guys. Umanak ang pusa ni Jazz, ang aking pamangkin, ng 1 week, tatlong inanak niya.
Iba ang kulay.
Tapos ayan, after 1 week, umanak uli ng isang puting-puting pusa.
Pero parang ganito nanganganak.
It's a miracle talaga, di ba? Oo, nakakatuwa talaga siya guys. Parang ano, biyaya ng Diyos siya. Bakit kaya siya nag-anak ng ano, after 1 week? Tapos puti yung pusa. Siguro ano talaga siya. Ano kaya yun? Hindi ko maintindihan bakit siya umanak. Meron ba kayong na-experience na ganyan? Umanak ang pusa na after 1 week ay umanak uli. Tapos ang inianak niya talaga, oh. Puting-puti, as in puti talaga siya. Nakakatuwa talaga yung pusa ni Jazz. Ano, alam nyo guys, mahal na mahal yan ni Jazz. Yung pusa na yan, yan. Kaya kakaanak ng pusa niya, sinisend niya agad sa akin ang video niya. Kaya naman, ayan, sinishare niya sa akin yung mga pusa niya. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na i-upload ang kanyang pusa na miracle kasi umanak ng ano, puting-puting pusa after 1 week again. O, di ba? Nakakatuwa talaga guys. Oh, it's a miracle. Ayan. Sana ano, swerte itong pusa na to. Kasi it's a miracle talaga na ilabas siya, di ba?